Bago pa man humagupit ang bagyong Christine, ay sunod-sunod ng pahirap at pagsubok ang naranasan ng marami nating kababayan. Bukod kasi sa malalakas na bagyo, naranasan din ang mga pagputok ng bulkan at ang patuloy na epekto ng matinding tagtuyot o El Nino. Kaya naman, wala rin humpay ang pagsasagawa ng Iglesia ni Cristo ng lingap sa mamamayan. Balikan po natin ang mga kaganapang yan kasama si Pia Guanio Mago. Ngayong taon, iba't ibang uri ng kalamidad ang sumubok sa katatagan ng marami nating kababayan. So ayan, makikita mo po yung mga tao dun sa baba. Medyo nag na talaga sila. na nila yung mga... putok ng bulkan, matinding tagtuyot, at malawakang pagbaha. Pero kasunod ng mga unos na ito, agad umalalay ang lingap sa mamamayan at Iglesia ni Kristo para tulungang makabangon ang mga naapektuhan. So ang daang lugar sa buong bansa ang nagdeklara na po ng state of calamity dahil po sa epekto ng El Nino. Pagpasok ng taon, Libu-libong kababayan natin sa bansa ang naapektuhan ng El Nino o ng Tagtuyot. Ayon sa Department of Agriculture, umabot sa halos 10 bilyong piso ang halaga ng pinsala ng El Nino sa buong bansa. Higit 200,000 magsasaka ang naapektuhan nito. Wala. Tuyot. Tubok. Kahit kuwan tutubi semua dio lak nah Pero para makaahon sila sa epekto ng tagtuyot, agad nagpadala ng tulong ang lingap sa mamamayan. Hindi pa man nakakabangon ang marami nating kababayan sa epekto ng El Nino sa Visayas. June 3, nag-alboroto at sumabog naman ang Bulkang Kanlaon sa Negros. Itinaas sa alert level 2 ang sitwasyon. Kinailangan lumikas ng maraming residente. Nakaranas na rin ng ashfall sa ilang bahagi ng Negros Occidental at Negros Oriental umabot sa halos 70 milyong piso ang halaga ng pinsala sa Negros. Kay ang pananom na patay naman sa lahar. Ula naman. Sa gitna ng matinding kalbaryo, agad tumugon ang lingap sa mamamayan. Sabay-sabay ang ginawang pagtulong. Delubyo rin ang naranasan ng maraming residente sa Metro Manila at kalapit probinsya. Sa pananalasa ng bagyong Karina na sinabayan pa ng habagat nitong Hulyo. Lampas tao ang baha. Marami ang natrap sa kanilang mga bahay dahil sa biglang pagtaas ng tubig. Umabot sa halos limang bilyong piso ang halaga ng iniwang pinsala ng bagyo at habagat. Pero habang nananalasa ang bagyo, sinuong ng lingap sa mamamayan ang mga apektadong lugar para mamahagi ng tulog. So, sobrang pasasalamat po talaga sa kanila kasi kusang pinagkaloob nila sa amin na walang hininging kapalit. Kumbaga, nag nagresponde po sila agad. Kaya maraming maraming salamat po sa INC po. Nagpapasalamat po kami buong lugar po namin sa kanila. Maging ang mga matataas na lugar sa Rizal, hindi nakaligtas sa matinding pagbaha sa pananalasa ng bagyong enting. Nagkaroon din ng landslide sa Antipolo City ilang residente ang binawian ng buhay. Umabot sa higit 600 milyong piso ang halaga ng pinsala ng bagyo sa agrikultura. Tulad ng mga naunang kalamidad, agad ding tumugon ang lingap sa mamamayan sa lahat ng naapektuhan ng pagbaha. At nito lang nakaraang linggo, binayo ng bagyong Hulyan ang hilagang bahagi ng bansa. Matinding pinsala ang iniwan nito sa lalawigan ng Batanes. Gaano man kalayo ang lugar, gumawa ng paraan ang lingap sa mamamayan para marating ang mga kababayan nating napinsala ng bagyo. Patunay ang mga ito na sa gitna ng matinding pagsubok at unos, nakahandang lumingap ang Iglesia ni Cristo. buong pusong tutulong sa anman at anuman ang panahon. Piaguan yung mago para sa Worldwide Lingap sa Mamamayan Special Coverage.